Magandang araw po sa inyong lahat, lalo na sa ating mga minamahal na R A O pensioners. Ngayong Mayo dalawang libo at dalawampu't lima, marami ang nagtatanong at umaasa kung kailan nga ba matatanggap ang ikalawang tranche ng isang libo dagdag sa kanilang buwanang pensyon. Sa video na ito, tatalakayin natin ang pinakabagong impormasyon ukol dito, pati na rin ang iba pang mga benepisyong maaaring matanggap ng mga pensioner ngayong taon. Noong dalawang libo at labimpito, ipinatupad ang unang tranche ng isang libo dagdag sa buwanang pensyon ng mga G A O pensioners. Ito ay bahagi ng pangako ng pamahalaan na mapabuti ang kalagayan ng mga retirado at kanilang mga benepisyaryo. Mula noon, naging usap-usapan na rin ang posibilidad ng ikalawang tranche ng dagdag na isang libo. Gayunpaman, sa kasalukuyan, wala pang opisyal na anunsyo mula sa A I A kung kailan ito ipatutupad. Ayon sa ilang ulat, ang delay sa implementasyon nito ay dulot ng mga alalahanin sa pondo ng S A A at ang pangmatagalang kakayahan nitong suportahan ang mga dagdag na benepisyo. Sa kabila nito, may mga positibong balita rin tayong natanggap. Ayon sa ilang ulat, simula ngayong dalawang libo at dalawampu't lima, magkakaroon ng labing-apat na punto lima porsyento hanggang labinlima porsyento na pagtaas sa buwanang pensyon ng mga L A O pensioners. Ito ay katumbas ng karagdagang isang libo hanggang dalawang libo kada buwan para sa mga benepisyaryo. Ang layunin nito ay matulungan ang mga retirado na makasabay sa pagtaas ng halaga ng bilihin at iba pang gastusin. Kasabay nito, itinaas din ang contribution rate sa labinlima porsyento upang matiyak ang sustainability ng pondo ng A I A. Pasteur Institute of India Social Security System Panandang Pandagdag Isa Pasteur Institute of India Panandang Pandagdag Isa. Para sa mga pensioner, mahalagang tiyakin na updated ang inyong impormasyon sa R A A. Siguraduhin tama ang inyong bank account details at iba pang personal na impormasyon upang maiwasan ang aberya sa pagtanggap ng inyong pensyon. Maaari ninyong bisitahin ang S A Herrero Portal o makipag-ugnayan sa pinakamalapit na R A A branch para sa karagdagang tulong. Nebio. Bukod sa dagdag na pensyon, may iba pang benepisyo rin na maaaring a-avail ng mga R A O pensioners ngayong dalawang libo at dalawampu't lima. Kabilang dito ang mga loan programs na may mas mababang interest rates, calamity assistance para sa mga apektado ng kalamidad, at mga health and wellness programs na layong mapabuti ang kalusugan ng mga retirado. Mayroon ding mga digital payment options tulad ng cash at PayMaya para sa mas mabilis at maginhawang pagtanggap ng pensyon. Nebio. Para sa mga nagnanais na malaman ang pinakabagong balita ukol sa ikalawang tranche ng isang libo dagdag sa pensyon, narito ang isang video na maaaring makatulong sa inyo.